Ayan, mga kapatid, good morning sa atin lahat. At nandito si Malou de los Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa napanood ko po sa live ni Reychelle Morales na nung isang gabi na talaga nga naman dahil sa utot. <laughs> Alam mo, Reychelle, talagang diyan nakakatuwa po talaga itong dalawang ito. Pag once na magkasama talaga itong si Roel at si Reychelle, diyan ka po talaga yung mawawala lahat ng problema mo, yung stress mo, yung mga iniisip mo ay mawawala. Ako, nandyan lang lagi ako nanonood dito sa live ng dalawang yan. Pag yan po ay magkasama po, ay talaga pong abangan nyo. Diyan kayo po <laughs> manood dahil sa kung ano-ano na lang, masaya po. Napapasaya nila po. Hindi ko po alam talaga kung bakit ang lakas ng karisma nitong dalawang to. Di ba? Talagang hindi ko talaga akalain na dahil sa utot, <laughs> totoo po yan, mga kapatid. Dahil po sa utot, grabe po yung blessing na natanggap ni Reychelle Morales. Di ba? At talaga ba, ibang klase po talaga itong si Reychelle kasi Roel, na may mga bagay po na silang dalawa na yung bang simple lang. Talagang ang mga kanyang mga nagmamahal sa kanya, mga sponsor, mga viewers, kung bakit po <laughs> nadadala po at napapatawa nila. Di ba? Yung very natural po talaga yung mga ginagawa nila dahil nung nakita mo po yung pagpunta nila Reychelle at nila Roel at yung kanyang team doon kila Ate Mia, ano ba yan? Ate, nakakalimutan ko, nung nanguha sila ng Amelia, ayan, Ate Amelia, yun, nakakalimutan kita, Ate Amelia, shout out sa'yo. Nung nagpunta sa bahay nila nang nanguha ng rambutan. Ngayon po, ito daw po yun, may narinig daw po si Reychelle at <laughs> na utot. <laughs> Sabi daw niya, "Langga, umutot ka." "Hindi, si Kuya Tuto yun." <laughs> Ay samantalang po, si Kuya Tuto ay ang layo. Bakit daw po doon? Narinig daw talaga po yung utot. Kaya doon po, sa live ni Reychelle Morales, ay napag-usapan po yung utot. Kaya ang ginawa <laughs> ni Roel, mag-press one daw kung sino daw po, kung naniniwala sa sinasabi ni Langga na kung sino ang umutot.
Press one daw po kung si Kuya Toto o si Roel, kung naniniwala doon sa sinabi ni Langka. Ngayon, <laughs> nagpa-press one. Kaya ang daming nag-press one at maraming nagpalipad po. At alam ko po yung nagpalipad po yun ay umabot ng 31K. Di ba? Dahil pa lang po yun sa <laughs> utot. Grabe po talaga. Kaya alam niyo po talaga sa totoo lang. May mga bagay na hindi sinasadya na hindi naman po yun talagang sinasadya na pag-usapan lang yung tungkol sa utot. Tingnan niyo po, yung mga viewers po, naging masaya. At yun, <laughs> nangati po ang ulo ko. Naging masaya siya at saka simpleng bagay, mga kapatid. Sabihin na lang, napakasimpleng bagay po yung pinag-usapan, yung kwentuhan nila doon sa live ni Reychelle Morales. Di ba? Nilangga. Simpleng-simple. Doon natin po malalaman, ha, na maraming nagmamahal. Ano man ang kanilang gawin na nagkukwentuhan lang po sa simpleng utot, ang dami pong blessing ang natanggap, di ba? Imagine 31K nung live lang yun, di ba? Doon nyo po maiisip na ano man ang gawin natin ng pangbabas dito sa dalawa, wala tayong magagawa. Dahil maraming nagmamahal sa kanila sa simpleng bagay lang, di ba? Doon po natin makikita sa tao yung totoong tao ka na hindi walang kahalo na kaplastikan. Yung mga pagpapanggap. Dahil malalaman po yan ng mga viewers na ikaw po ay nagkukunwari. Kaya itong dalawa to, sa simpleng bagay lang po, nagiging masaya ang mga nanonood, mga viewers. Dahil wala po silang anuman na pinangangako sa sarili nila. Dahil lang po sa simpleng pinag-uusapan. Dahil doon sa utot na pagpunta nila kay, doon nga po kila <laughs> ate, ano, nakakalimutan kita talaga, promise. Na nanguha sila ng rambutan, di ba? Ang ganda ng ano, ng bahay ni ate, ano, sobra malaki, malawak po yung kanilang garden, lupain. Mga nyugan, di ba? Kaya rambutan, mayroon pa nga po doon lansones. Wow, my favorite po, lansones talaga po. Na nakita ko po ang daming bunga, pero ang sabi nga ay hindi pa daw po hinog. Kaya talagang grabe po.
Ang nangyari. Kaya iwasan na lang po natin tayo mambabash po dahil wala tayo pong magagawa na i-bash na natin na ibabas po si Reychelle at si Roel na wala naman po na ginagawa sa inyo, di ba? Apo, dito na lang natin po patunayan na sa simpleng utot, <laughs> ang daming blessing na natanggap ni Reychelle. Yun po talaga, yung mabait na tao na hindi man sa inyo nakikialam at pinakikialaman nyo, yun po talaga ang binibless ni Lord. Kaya matakot po tayo sa karma dahil ang karma ngayon ay digital. Totoo yan. Kaya iwasan na lang natin po na ano, ako po dito, nagre-reaction po ako sa Reychelle dahil po ay unang love team po na minahal ko. Lahat po sa Kalingap ay sinusuportahan ko. Lalong-lalo na po kung may bumabanat po sa love team, ay nandiyan po tayo, handa tayong magtanggol, di ba? Kaya <clears throat> suportahan na lang po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, si Kalingap Rab po, sila Rochelle at si Roel. Yan po, wag na natin po na, ay, hindi naman ano, dahil basta po Kalingap, suportahan natin. At wag po tayong magpapanggap na kunwari, Kalingap, Kalingap daw po. Pero binabanatan ang Kalingap. Lalo na po ito sa taong to na nagsabing ginagamit lang siya, nagamit siya ng Kalingap. 'Di ba? Bakit? Ang Kalingap ba nanawagan o nagmakaawa sa iyo para suportahan mo sila? Palagay ko hindi naman po. At hindi hindi yan gagawin sa inyo ni Kalingap Rab at ni Kuya Val Santos Matubang, di ba? Pumasok kayo, nagsuporta kayo, yun ay kusang loob niyong ibinigay sa kanila. Kaya wag po tayong magsasalita na ginamit lang kayo ng Kalingap. Na? Dahil walang maniniwala po sa inyo. Yung magsalita kayo, yung kapani-paniwala. Hindi po yung hanggang lang yung salita na wala sa gawa, di ba? Minsan nga po diyan, yung mga namimintas, mas sila pa po yung may kapintasan. Sa totoo lang. Mayroon po akong kilalang tao na kahilig pong mamintas pero hindi niya po nakikita sa sarili niya ang itsura niya, di ba? Dapat doon po manalamin muna bago po mamintas na kagaya dito kay Reychelle Morales, di ba? Ang ganda-ganda niya kahit anong isuot, bagay na bagay po sa kanya, di ba? Natural ang kanyang kagandahan at talagang siya ang pala po ang dalagang Pilipina. Kaya wag po na tayong ano, kaya alam niyo po ang ginagawa ni Reychelle, lalo lang po kayong iinisin niyan.
Gaya ni Malou de los Santos na nagmumurang kamyas. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, mayroon na po akong idea. Panibago ko pong tribute sa aking <laughs> sarili. Shout out, mga kapatid! Nandito na naman si Malou de los Santos na nagmumurang kamyas. <laughs> Ayan po, ganyan na po ngayon. Salamat sa iyo, Nota. <laughs> Not, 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 na sinabi mo. Ay, si Lula nagmumurang kamyas. Ayan ngayon ang bagong title ni Malou de los Santos. Shout out, mga kapatid. Nandito na naman si Malou de los Santos na nagmumurang <laughs> kamyas. Ayan, maraming salamat po sa inyo, mga kapatid, na mga viewers kong nagmamahal. Ayan. Susan Arthur, I miss you so much na hindi ko alam kung ikaw nagbakasyon sa Pilipinas or ano. Shout out sa inyong lahat at dito po sa aking mga kaibigan. Thank you so much sa talagang wala akong sawang sasabihin sa iyo na maraming salamat po. Kayo ang malaking bagay po sa channel namin ng mga viewers. Dahil kung wala naman po kayo, ay wala po kami dito dahil sino po ang manonood sa amin. Kaya wag natin sasabihin na mga viewers lang kayo. Wag, dahil ang mga viewers, sila po ang napaka-importante sa buhay ng mga YouTuber. Thank you, thank you so much. God bless you. Ayan. Shout out Bupil Mix Vlog, Hayat's Mix Vlog, Hermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official. At dito po sa aking Cell TV PH at Cell TV Official. Ayan, dalawa po ang channel niya. At Banat Glow at Banat Bagsik. Ayan, si Ate Glow. Shout out sa iyo, be. Thank you so much. At suportahan po ninyo si Malou de los Santos. Patuloy niyo pong suportahan dahil ito po ay sa inyo rin namang channel ko. We love you so much. Bye-bye. Mwah.